Hello guys, magandang araw sa inyo. It's Monday ngayon at kahapon kagagaling ko lang sa semi-long ride na kasama ko sila Chucky tsaka ni Lester. Diyan lang naman sa may Kaybiang, sa Kaybiang Tunnel. Siguro mga 120 kilometers yung balikan mula dito. At kaninang tanghali kasi dapat papunta na ako kila Kuya Tintin sa Victoria Subdivision. Kaso nga lang umulan kanina at ngayon lang nakisama yung panahon ng kahit papano. Kaya ngayon lang ako pupunta. At matesting ko na rin yung ginawa kong DIY mount sa GoPro. Ayan, ito yung ginawa kong DIY mount sa GoPro ko sa ilalim ng aerobar. Kasi dati kasi dito nakalagay yan. Ang problema kasi pag dyan nakalagay, eh matatakpan kasi ng aerobar tsaka yung braso ko. So dyan ko na nilagay, no. At since na nagkaroon na ako ng remote control, madali ko nang mai-operate yung action cam ko. Yan. Hindi na ako mag-aabala na hawakan yung action cam dito. Yan. At syempre, para makita na rin yung isa sa mga nirurutaan ko kasi nga, yung Daang Reyna na yan, yan yung dati ko laging lugar na ine-ensayuhan. Ang punto kasi ng gagawin kong video na to, kasi nga, although na meron na rin nakakaintindi sa setup ko, meron pa rin kasi mga feeling experts na mga kritiko na kumikritik pa rin sa setup ko. Eh, may nakachat ako dati na hindi raw maintindihan kung bakit ganito rin yung setup ko. Eh, yung pala, bihira lang pala siya magbike. <laughs> Ang mga, halos lahat kasi ng mga nagkikritik sa setup ko, mga bihira lang naman magbike sa urban areas eh. Eh ako kasi, magsi 16 years na ako nagbibisikleta. Nakaranas na ako, sabi ko dati sa dati kong video, nakaranas na akong mag long ride, mag-bike to work, mag-compete, at saka yun nga, syempre, mag-ensayo. So, sa mga pinagdaanan ko for 15 years, eh, ito talaga yung para sa akin, ito pa rin yung pinaka the best setup na para pang all around. Yan, pang all around itong setup na to, no. So ngayon, ginagamit ko to pang long ride, pang ensayo, <laughs> pang daily commute, katulad na gagawin ko mamaya. Napupunta ako dun sa kila Kuya Titi ni Janet Cycle Mart. At makita nyo na rin yung mga nirurutahan ko, yung isa sa mga nirurutahan ko, dyan sa may bandang Queens Row, tsaka Magdiwang, tsaka sa Camella Springville. So yun muna yung papakita ko, yung papunta doon sa Daang Reyna. At sa susunod, malamang makagawa ko ng video na kumbaga reenactment na nung nagbabike to work ako dati sa Sofitel at saka sa Resorts World dyan sa may Pasay, at saka yung pinaka matindi, yung sa Malolos, Bulacan, sa probinsya ng nanay ko. Yan. So ngayon, ito muna, dyan muna sa Daang Reyna. So magbibihis muna ako at papunta na ako, at pupunta na rin ako doon. Yan guys, no, papunta na ako sa bike shop nila Kuya Tintin sa Victoria Subdivision. So paglabas pa lang ng street namin, yan, makikita niyo na hindi na maganda yung state ng kalsada na dinadaanan ko. Yan, basa pa yung kalsada dahil nga sa katatapos pa lang ng ulan kanina.
Ayan, yan, kumanan ako dyan eh. Yan yung papuntang Marcos Alvarez Extension. Yan kasi kalsadang yan, ang tawag nila dyan, Vitas Road. So shortly, may makita na kayo mga GPS metrics display, yung speed, distance, elevation, tsaka grade. Yan, ayan, nakita niyo na, no? So sa portion na yan, eh, hindi ka pwede magmabilis dyan dahil sobrang sikip dyan. Nakita niyo na 3:51 ng hapon. Masisikip dyan kapag mga alas 5 ng hapon hanggang alas 7. Yan. So makita niyo na hindi rin maganda yung kalsada na dinadaanan ko dyan. So kapag road bike ang dadaan dyan, although sa basic riding, pwede naman dumaan yung road bike dyan. Pero yung main function ng road bike, which is for speed, ay hindi magagamit dyan. Dahil nga, ayan, nakita niyo na, may mga lubak-lubak. <laughs> Ayan. Tapos meron dyan, yan, tindahan ng mga isda. Ayan, palengke, ano yan eh, palengke kasi yan. Ayan, may mga sira-sira kalsada. Yan, yung portion na yan, eh, yan yung madalas na kahit na hindi umuulan, laging basa. Kaya laki ng pakinabang ng tapalodo ko dun sa ano ko eh, sa tactical ko. <laughs> Ayan, so malapit na ako lumabas diyan sa Vitas Road at shortly kakanan na ako diyan sa Marcos Alvarez papuntang Magdiwang diyan sa Bacoor, Cavite. So diyan sa right side, yan yung police station ng detachment. Ayan, lubak-lubak ulit. Ayan. Ayan, buti na lang mataba yung gulong ko. <laughs> Ayan, ayan, ayan yung Marcos Alvarez extension. Ayan. So kakanan na ako dyan. Ayan, maraming naghihintuan ng mga jeep dyan. <laughs> Yan, medyo gumanda na yung kalsada dyan kasi medyo siguro mga ano, mga 3 to 4 years ago, na-renovate yung kalsada na yan eh. O siguro mga 2 years ago lang pala. So sa portion na yan, although na medyo maganda na yung kalsada, pero since na mababagal lang flow of traffic, yan, mga jeep, yan, kasi yung mga jeep dyan, yan yung mga nagbababat sakay ng mga pasahero eh. Yan yung tinutukoy ko na dating jetty sa Green Valley, yan, bababat sakay ng mga pasahero, yan, puro jeep sa kanan. <laughs> Yan, useless din yung speed dyan. <laughs> Hindi mo rin magagamit yung speed sa road bike dyan dahil nga batra, congested area kasi. <laughs> So malapit na ako dun sa ano, sa dulo ng Marcos Alvarez Extension. Kakanan na kasi ako dyan. Ayan na, ayan, kumanan na ako.
Yan, masikip pa rin. Masikip pa rin, hindi pa rin magagamit yung speed efficiency sa road bike. <laughs> Tapos yan, katatapos lang kasi yung ulan kaya basa, meron diyan na basa pa rin yung kalsada. Then may madadaanan kasi ako diyan na ano eh, yung makapal na bakal, may tinakpan sila kasi diyan na ano eh, na portion ng kalsada, ano, yung butas. <laughs> Ayan, yan yung ano, steel plate, no? Sa Maynilad pala yan, yan. Kapal ng bakal na yan. Yung mga ganyang steel plate na yan, pag dinaanan mo na mabilis yan sa road bike na gulong, tapos medyo malambot yung tire pressure, magkakaroon ka niya ng pinch flat. <laughs> Yan, kakaliwa na ako dyan sa Magdiwang, alam ko Magdiwang yan eh. Yan, kakaliwa na ako. Yan, lubak pa rin. So, mga ilang minuto na ako nagbabike at mabagal pa rin yung, hindi pa rin nagagamit yung bilis eh. <laughs> Hindi, yung kasing lugar na yan, talagang hindi mo magagamit yung speed. <laughs> Kasi nga masikip. Yan, katulad dyan sa portion na yan, masikip dyan. Tapos yan, baka ano, yan, basa pa rin yung kalsada. <laughs> Kaya yung ano ko, yung tactical ko, may tapalodo eh. Para di matalsikan yung jersey ko. Yan yung pinaka isa sa mga ano eh, sa mga twisty parts ng ruta ko papuntang Daang Reyna. Yan, bukod sa masikip, yan, mahams pa. At saka yung elevation dyan, pabago-bago every time naliliko. Katulad niyan, kakanan ako dyan eh. Pagkakanan ako dyan, ahon. Yan oh. Yung kaya, pagkanan ko dyan, ahon yan eh. Ayan oh. Kita natin sa grade niya tumataas, no? 4%, ano? 3 to 4% gradient pala dyan. <laughs> Yan, kakanan ako dyan. Ayan, baha pa rin dyan. <laughs> Yan, kaliwa, tapos kakanan. Yan, very technical yan, no? Puro technical parts ang dinadaanan ko dyan <laughs> kasi ano yan eh, sa loob ng subdivision na kasi ako dumadaan eh. Yan, kakanan naman yan, puro humps. Lubak, humps. Kompleto na dyan sa lugar na yan eh. <laughs> Lubak, humps, masikip. <laughs> Ayan, nakalusot ako. Ang bagal kasi ng tricycle. <laughs> Yan, kakaliwa na ako dyan. Ayan, sa portion na yan, lumapad na yung kalsada, pero hindi ka pa rin makakaano diyan, hindi ka pa rin makakapag pacing ng ano ng mabilis diyan dahil nga nasa loob pa rin tayo ng subdivision tsaka mahams pa rin at marami pa rin mga bako-bakong kalsada, no. Kumbaga mala gravel type na kalsada. <laughs> Yan, katulad niyan, dadaanan ko yan, ayan, no.
May humps, yan. Basa pa rin ang kalsada. <clears throat> So, nagta-travel ako dyan currently ng ano lang, no? 20 to 22 kilometers per hour. So, sakto na yung space na yan sa ganyan lugar at saka sa ganyang kondisyon ng kalsada. <laughs> Tapos, may madadaanan ako dyan, tawag dun yung rotonda dyan sa Queens Row. Yan, sa mga magtatanong kung nape-pedal strike ba ako dyan sa humps, hindi. Hindi ako nape-pedal strike dyan kasi nga mataba yung gulong ko. 2.2 na 27.5. Kahit na ma-humps, pumapadyak pa rin ako. Yan. Tuloy-tuloy yung padyak ko dyan kahit na may madaanan ako humps dahil yung ano kasi, yung tactical na frame ko kasi may pagka old school yung geometry. Kasi yung mga MTB na old geometry na design, ano yun eh, matataas ang BB drop. Hindi katulad ng mga MTB ngayon na pang XC na mabababa na. Ayan, nasa rotonda na ako. <clears throat> Rotunda sa Queens Row. Then, kakanan na ako. After nyan, kakanan na ako. Yan, kakanan na ako. Yan, ano pa rin, may mga parts pa rin na basa. May konting puddles ng tubig. Yan, papasok na tayo dyan sa Camella Springville. Yan, mahams pa rin. Ito nga, yung mga sasakyan, mga kotse eh. Yung mga kotse dyan, hindi makatakbo na mabilis kasi nga hindi maganda yung estado ng kalsada tsaka mahams pa eh. Yan, ang time check natin, 4:02 PM. Medyo maliwaliwanag pa naman at hindi pa naman umuulan. <clears throat> Yan, malapit na, no? Nasa guardhouse na tayo ng Camella Springville. Yan, ito na guys, nandito na tayo. Camella Springville, yan, puro humps pa rin. So far, wala pa tayo dun sa kalsada na ano eh, napapabor sa road bike. <laughs> Mas pabor pa rin dun dito, ano eh, mas pabor pa rin sa MTB ko eh. Ayan na, yan na yung guardhouse, no? So, pa-exit na tayo dyan sa subdivision na yan. Tapos kakanan tayo. Yan, pababa, ano yan eh. Pababa yan, ano. Kanan, tapos pababa. <laughs> Tapos may humps pa rin. Itong lugar na to, parang ano eh, kamukha to ng open canal dun sa Malagasang. Kasi yung type of kalsada dyan, yan makita nyo na may kanal dun sa kaliwa. Tapos ang barrier lang yung ano, yung mga putol-putol na bloke ng semento. Yan, medyo bumibilis na tayo ng konti dyan.
29 hanggang 30 lang tayo dyan. Yan, ano dyan. Yung dulo niyan, kakaliwa ko. Ano yan, kaliwa, tapos lusong. Yan, kakaliwa na tayo. Hindi ko na alam kung anong lugar yan. Ilang beses na ako dumadaan dyan, hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang tawag. Ilalagay ko na lang sa screen ko anong tawag dyan kasi titingnan ko pa yan sa Google Maps. <laughs> Yan, tapos kakaliwa ulit. Okay. Yan, no? Kung di ba yung kanina kaliwa, lusong, ito naman kaliwa, ahon. <laughs> Yan, kaliwa, ahon. Yan, kaya dati nung naka 1 by lang ako doon sa trust ko dati, hirap na hirap ako dyan dahil nga sa putol-putol yung momentum, tapos paiba-iba pa yung elevation. Pero since na yung gamit ko dyan, tactical, naka 3 by yung drivetrain ko. Pag mga ganyang sitwasyon, ang ginagamit ko lang chain ring dyan, yung mid ring na 30-60. Then, yan, kakanan na tayo. Yan. Ito na yung pinakamagandang part na dinadaanan ko ngayon dito, no? Kasi ano na ito eh, asfaltado. Pero dati hindi pa asfaltado yan nung bagong lipat ako sa Cavite noong 2019 eh. Siguro na-asfalto na lang yung lugar na yan mga year 2021 pagkatanda ko. So malamang mga 2 years na yan. 2 years na yung 2 years na yung asfalto na yan na nakalagay na dyan sa kalsadang yan. Although na yan, makinis na yung kalsada, pero syempre, nasa loob pa rin tayo ng subdivision, kaya hindi tayo pwedeng magpapaspas dyan. Meron pa rin tayong speed limit. Meron kasing speed limit pag nasa loob ng subdivision. So, makikita nyo naman dun sa elevation chart na sa upper right ng screen. Yan kasing papuntang Daang Reyna mula dyan sa amin sa Molino Dos. Mostly uphill. Yan, makita nyo, puro, parang ano yun, paahon. Yan, paahon kasi yan, papuntang Daang Reyna. Medyo mahaba tong portion na to bago magdanghari. Itong portion na to ang huling kalsada na madadaanan ko kasi bago magdanghari. Yan guys, no? Ito na yung dulo ng street na makinis at nakita niyo na yung Daang Hari Road. Yan. So kakaliwa tayo dyan kasi nga papunta tayo ng Daang Reyna. So maraming sasakyan ngayon na papuntang Cavite, no? Hindi tayo kagad makalusot. Kaya medyo nahinto tayo ng konti. Yan. Diskartehan na lang para makalusot. Yan, nakalusot na tayo. Yan, kakaliwa na tayo. Yan. Itong Daang Hari Road na to, ito na yung supposedly na ideal sa mga naka-road bike kasi nga, since na isa na to sa mga main roads, eh, kahit papaano magagamit na yung main function ng road bike, which is yung speed.
Kaso nga lang kasi ang Daang Hari ngayon, eh, napakarami ng traffic light. Katulad dyan sa may Villarland, no? Yan, nakita niyo yung mga sasakyan dyan. Yung iba parang nahinto sila doon dahil na naka-red light, no? Pero nung makita ko na yung traffic light, yan, ayan, swerte ko lang at yan, green light na pala. <laughs> Yan, kumbaga kaga-green light pa lang nung padaan na ako dyan sa may Villarland. Yung kanan kasi yun yung Villarland eh, na kako-open pa lang. Yan. So, naswertehan ko lang na green light dyan sa portion na yan. Then, meron tayong ulit dadaanan na traffic light sa may hospital. Kasi yung hospital dyan sa may bandang left side. So, alamin natin kung sa pula ba o sa berde. Sana sa berde para hindi masira yung momentum ko. At medyo nagpe-pacing-pacing na rin ako na medyo mabilis dyan kahit na masakit pa yung hita ko galing sa Kaybiang ride namin. Yan kasing oras na yun, 4:13 na, no? So mahangin kasi yan eh. May halong crosswind. <laughs> So tignan natin kung sa pula ba o sa berde. Ayun, swerte. Green light pa rin, no? Sana hindi na magpula, no? Para hindi maputol yung momentum ko. Yan, green pa rin, green pa rin, green pa rin. Yun, swerte. So meron pa tayong isa pang dadaanan na isa pang traffic light. Diyan sa may Verdana, yun yung sa tuktok ng ano eh, yung medyo paahon diyan <laughs> sa taas. Tingnan natin kung sa ano ba ulit, sa pula ba o sa berde. Yan, lusong diyan, no? Kaya syempre pag lusong, automatically mabilis na yung pacing ko diyan. 2%, ano pala, no? Negative 2% yung gradient. Pagkatapos niya kasi bubuelo yan, tapos aahon na dyan sa may Verdana eh. Ayan, paahon na dyan sa may Verdana. Yun, medyo minalas ako ngayon dahil naka-red light. Ayan, siguro mga over 10 seconds pa <laughs> bago mag-green. Ayan, tinatimingan ko na lang na ano eh, pagdating ko dun sa malapit sa intersection, sana mag-green light na, no? Ayun, nag-green light na. So, kahit na nagminor ako, at least hindi ako nag-dismount, no? <laughs> Tapos meron pa isa pang traffic light dyan sa may Evia. Evia Mall. At saka dyan sa may Petron, Daang Hari.
Yan guys, no? Yun, dumaan ako sa rumble strip kaya medyo bumaba yung nakayuko yung camera ko, no? So malas ulit, naka red light. Medyo matagal-tagal yata to, itong red light na to eh. Yan, hindi muna ako lumapit dun sa intersection kasi kailangan ko ng buwelo eh. Yan, medyo ano na, yan, medyo huminto ako dyan, no? Ayun, nag-green light na. Yan, paahon yan ha. Medyo paahon yan, papuntang Petron, Daang Hari. Yan yun, makita nyo na yung sign na, yan yung MCX Rotonda. Yan, malapit na tayo sa Daang Reyna. Doon lang tayo sa right side. Yan, nasa ano na tayo, MCX Rotonda. So kita-kita ninyo na ganitong oras, napakarami ng sasakyan. Ibang-iba na talaga ang sitwasyon ngayon dito sa Daang Hari, no? Kumpara nung una ko nagbike dyan nung 2007. Dati kasi kahit ganitong oras, maluwag, maluwag dito eh. Sa Daang Hari eh. Ngayon, napaka ano na, dami ng sasakyan. Ito na, papasok na tayo ng Daang Reyna. Ito yung dati kong ensayuhan since nung 2007. Ngayon kasi hindi na ako nag-ensayo dyan dahil sa kahit pa na hindi pa na-open yung Villar Land, marami na kasi sasakyan dyan, nadidelikaduhan na ako. Ayan, so yan, dumadaan na lang ako dito sa Daang Reyna kapag pumunta ako sa bike shop ni Kuya Tintin or kaya pagdating ng weekend kapag kakain ako kila Kuya Nolan kung may time ako. Pero pag mag-ensayo, hindi na, ayoko na dyan. Yan, nakita nyo, napakarami ng sasakyan dyan. No? Sobrang ibang-iba na kumpara nung year 2007 hanggang siguro mga year 2014 na maluwag pa. Yan yung nasa kanan, yan yung dating Palaso Verde na naging Brittany Palaso na. No? Tapos yan, meron nang kasing U-turn slot dyan. Dati wala eh. Ito na guys, ito na yung dulo ng Daang Reyna. Yan na yung mini circle or mini rotonda. Ngayon nakalagay na dyan, Villar City. Dati kasi Vista Alabang, no? At himala, kahit na umulan kanina, eh wala pang baha dyan. Kasi laging baha dyan eh, <laughs> sa portion na yan kasi may baradong kanal.
Yan, malapit na ako kila Kuya Tintin. Yan na yung papuntang San Pedro. Yan. Papasok na tayo ng Muntinlupa. Yan yung boundary ng Muntinlupa tsaka Las Piñas. Yan. Yan, nasa Muntinlupa na tayo. Yan sa kanan, yan yung DR Bikes tsaka yung Babas. Yan, diretso tayo ng konti at malapit na tayo kila Kuya Tintin. Ayan, it's 4:21 ng hapon. So, mahigit 30 minutes pa lang yung biyahe ko, no? Papunta dyan. Yan, sa right side. Yan, malapit na, malapit na, malapit na. Konting-konti na lang. Yan, yan na yung ano. Sa harapan ng sasakyan ng puti, yan na yung kila Kuya Tintin and Janet Cycle Mart. Ayan. Yan, so nandito na ako. Kila Kuya Tintin and Janet Cycle Mart. So yun guys, no, nakarating na ako dito kila Tintin and Janet Cycle Mart. So nakita na yan sa mga nirurutahan ko, no. Yung nirutahan ko kanina, nung di pa ako naglalap sa Vermosa, dyan lagi ako sa Daang Reyna noon. Yun lagi yung nirurutahan ko kasi yun yung pinaka shortest route papuntang Daang Reyna. So nakita nyo na na hindi talaga ideal yung road bike dun sa nirotahan ko except lang dyan sa may Daang Hari mismo. So kapiraso na lang, no, tsaka dyan sa Daang Reyna. Pero kahit na sa Daang Hari, eh, maspalto, makinis yung kalsada, eh nakita na naman na may mga traffic light, so hindi ka rin makaka-maintain ng matagal dahil pag nachamba ka ng puro red light, hihinto ka rin. So ibig sabihin, kapag ano lang, kapag daily commute, eh ito pa rin talaga yung the best para sa akin itong Aerobar Rigid MTB ko. So ito talaga yung para sa akin, ito talaga yung pinaka overall na the best na pang all-arounder na bisikleta, no. Hindi talaga ano, hindi ko talaga ito ipagpapalit sa road bike. Kasi doon sa nirorotahan ko, kaya although na kaya naman daanan ng road bike yon kung basic riding lang. Kaso nga lang yung sinasabing for ano, yung road bike daw is built for speed, eh hindi ano, magiging useless na dun sa nirotahan ko. <laughs> Magiging ano na lang yun, magiging ano na lang yun, magiging useful na lang yung road bike kung ang pag-uusapan is for speed. Dito lang sa mga bike loops, so kaya dyan dun sa Vermosa, kaya dyan sa Daang Reyna, wala na. Pero sa mga ano, pag ano na, totoong buhay na, kunwari, for example, nagba-bike to work commute ako sa Pasay, eh wala rin silbi yung speed ng road bike dahil matraffic. Kadalasan malubak pa, lalo na ngayon tag-ulan. Mas versatile kasi itong ano eh, mas versatile kasi itong bisikleta ko na Aerobar Rigid MTB. Although pwede naman kaya naman din ng gravel bike, kaso nga lang mas affordable naman to.
Mas affordable to kaysa dun sa gravel bike. Kung tapatan natin to ng mga pyesa na ano dito, no? So hanggang dito na lang. Kung meron akong ano, kung sana meron akong makuha onboard video rin na yung dati kong pinagtatrabahuan sa Sofitel o kaya dun sa Resorts World, gusto ko sana i-share sa inyo yung nirurutahan ko dati. At yun din yung mga ano dahilan din kung bakit the best pa rin itong Aerobar Rigid MTB ko. So hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.